Welcome back to my channel and welcome back for another edition of Health Class. Today, pag-uusapan natin ang vitamins. Yes, may iba't ibang uri ng vitamins. At ang lahat ng ito ay kailangan ng ating katawan. Kaya, napaka-importante na mapanatili na mataas ang level nito sa ating katawan para na din maiwasan ang iba't ibang sakit. Kung gusto niyo pang malaman, tutok lang. Tama ang narinig ninyo kanina. Ang mga bitamina ay importante sa ating katawan. Kaya, importante na mapanatili ang level nito na mataas sa ating katawan. Meron tayong at least thirteen essential vitamins, magmula sa vitamin A hanggang vitamin B twelve. At pag-uusapan natin ang ilan sa mga ito sa video na ito. Unahin na natin ang vitamin A. Alam nyo ba kung ano ang medical term or ano ang ibang pangalan ng vitamin A? Sige nga, kung alam ninyo, i-type nyo nga dyan sa comment section. Bibigyan ko kayo ng one to three seconds. Yan. Kung ang sagot ninyo ay retinol, tama kayo. Ang medical term ng vitamin A ay retinol. Ang vitamin A ay tumutulong para mapanatiling malusog ang ating balat, ngipin, mga buto, at ang ating mga soft tissue, pati na rin sa ating mga mata, most particularly para sa ating vision. Ano naman ang mangyayari kung mababa ang level ng vitamin A sa ating katawan? Unang-una na dyan, maaapektuhan ang ating mata, ang ating vision. Siyempre, maaapektuhan din ang ating balat, ang ating buto, at ang ating mga ngipin. Ang ilan sa mga eye conditions na ito ay night blindness. Ito yung nahihirapan ng isang tao na makakita, lalong-lalo na pag walang masyadong ilaw. Pwede ring mangyari ang xerophthalmia. Ito yung pagkakaroon ng dry eyes. Sa balat naman, pwedeng magkakaroon ng increased risk of infections at poor wound healing. Kaya, ano ang dapat gawin? Padamihin ang vitamin A level sa inyong katawan. Ang sunod na pag-uusapan natin ay ang vitamin C. Oh, eto, tatanungin ko kayo ulit. Ano ang medical term or other name ng vitamin C? I will give you three seconds. Type your answers in the comment section.
Kung ang sagot ninyo ay ascorbic acid, tamang-tama kayo. Yan ang other name ng vitamin C. Ang vitamin C ay kailangan for the growth and repair of tissues throughout the body. Ang tissues ay napaka-importanteng parte ng ating katawan para mapanatiling malusog at tumutulong para malayo sa sakit ang ating mga body organs, kagaya na lamang ng ating heart at brain. Ang susunod na vitamins ay ang vitamin D. Ano ang other term or medical terminology ng vitamin D? Comment down below. Kung ang sagot ninyo ay calciferol, tamang-tama din kayo. At syempre, alam ng marami na nakukuha din ang vitamin D sa sikat ng araw. Ang vitamin D ay tumutulong din para ma-absorb ng ating katawan ang calcium. Gaya ng sinabi ko kanina, ang vitamin D is made when skin is exposed to the sun. Kaya lang, pag sobra naman ang exposure ng inyong balat sa sun, ay nagkakaroon ng risk ng melanoma or skin cancer. Kaya, dahan-dahan lang. Mag-apply ng sunblock or S P F na fifty and above. Ang susunod na bitamina na pag-uusapan natin ay ang vitamin E. Ano naman ang other name or medical term ng vitamin E? Sige nga, comment your answer in the comment section below. Kung ang sagot ninyo ay tocopherol, tama kayo. Alam niyo ba na ang vitamin E ay tumutulong para gumawa ng red blood cells at marami pang red blood cells? Ang red blood cells ay may protein na tinatawag na hemoglobin at ang hemoglobin naman ay nagtatransport ng oxygen sa iba't ibang parte ng ating katawan. At hindi lang yan, ang vitamin E ay antioxidant din. Kaya napaka-importante na panatilihin na mataas ang level ng vitamin E sa ating katawan. Ang susunod na vitamin ay ang vitamin K. Sige nga, i-type nyo sa comment section kung ano ang medical term ng vitamin K. Kung ang sagot ninyo ay clotting vitamin, tama pa din kayo. Tumutulong ang vitamin K para sa pamumuo ng dugo. Kunwari, may sakit ka na bleeding, ang vitamin E ang tumutulong para huminto ang pagdurugo. At sa wound healing, lalong-lalo na kung ang wound ay dumudugo. Dito, nakakatulong ang vitamin K. Alam nyo ba na merong bitamina na tumutulong para i-convert ang pagkain into energy?
Oo, tama ang narinig ninyo. Ang pagkain na inyong nakain ay nako-convert into carbohydrates. At ang carbohydrates naman ay nako-convert into energy at merong bitamina ang nakakatulong sa proseso na iyan. At ito ang vitamin B one. Alam niyo ba kung ano ang other term or medical term ng vitamin B one? Comment down below. Kung ang sagot ninyo ay thiamine, tama pa din kayo. Siyempre, kung merong vitamin B one, meron ding vitamin B two. At ang medical terminology ng vitamin B two ay riboflavin. Ang vitamin B two ay tinatawag na helper vitamin kasi ang vitamin B two ay tumutulong sa iba pang B vitamins. Oo, B vitamins kasi meron tayong mga eight na B vitamins. At syempre, napag-usapan na natin ang vitamin B one. At hindi lang yan, ang vitamin B two, kagaya ng vitamin E, ay tumutulong din para mag-produce ang ating body ng more red blood cells. At syempre, kung may B two, meron ding vitamin B three. Ano naman ang medical term ng vitamin B three? Ang vitamin B three ay tinatawag din medically na niacin. Gaya ng vitamin D, ito ay isa ding napaka-importanteng bitamina para mapanatiling malusog ang ating balat. At hindi lang yan, para mapanatiling malusog ang ating digestive system, kailangan mo ang bitamina na ito. At para mapanatiling malusog ang ating nerve function, kailangan mo ang vitamin B three. There you go everyone! Partial lamang ito. Mayroon pang ibang bitamina na kailangan nating pag-usapan. At pag-uusapan natin ito sa next video. Kaya for now, panatilihing sagana ang mga bitaminang ito sa ating katawan. Hanggang sa muli, stay safe and be healthy.
One, two, three, four.